Pinagtripan mo na naman niya ang ano, yung banana. Sus, hindi yan lalaki. Hindi yan lalaki. Ano? Hindi naman yan tutubo. Sayang lang yung saging, nak. Ano? Ha? Ano kaya yun? Hmm? Ano na naman? Ako? Ano, sunod na naman ang gusto mo. Yan, wala na namang ginawa. Manira ng mga prutas. Oh, lalaki daw na ganun, itatanim. Naku po. Oh, sus. Good daw. Mm. Daming alam. Paano yan? Mm. Na, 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 na. Mm-mm. Yan tali ng buhok mo. Tanggalin mo na at naliligo na ikaw. Oho, oho, oho. Ano yan? Ay, espada. Magma-martial arts ka. Magma-martial art ka. Ha? Oh, sure. Uh, yan, ganyan lagi, anak, para ano, sigla-sigla si mama. Oh, ayan. Ano na yung ginawa mo dyan? Ako? Lalaki ba iyan? Hindi naman yan tutubo. Ang hilig-hilig mong mag, ano ng mga tatanim. Hindi naman yan tutubo. Naku po. Di ala na, patapon na yan. Hmm. Sayang lang yung saging. Sinira mo na. Na. Namumula na naman ang kanyang mata. Tara, tingnan ko anak yung mata mo. Ay, namumula na naman ang kanyang mata, guys. So, pulang-pula na naman. Ewan ba? Bakit na naman? Hmm, nako, ang kulit ng Junakis ko. Pero yun, fairness, nakakatuwa na. Diba? Masaya na ako. Pag ganyang makulit na. Ano gagawin ko diyan? Ano gagawin ko diyan? Aka? Anong ganon? Ano yun?
Good? Eh, paano na yan? Ano yan? Hindi na makakain yan. Hindi ka naman kumakain ng saging. Ah. Aka, aha. Ah. <laughs> Ay, sure? Ganon, ganon talaga. Uh, uh-huh. Ano? Ha? Ligo ka na. Ligo na ikaw. Para presko-presko ang katawan. Oh, ano? Ha? Ah, bakit? Lima? Saan tayo kukuha ng lima? Okay. Okay. Bibilhan na lang kita ng halaman. Ano? Lagay mo dyan sa tabi mo na. Okay? Alin? Ah, nilinis mo na. Good boy. Good. Okay. Linis na. Opo. Kabait.